Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong mga pahayag ng Pangulong Marcos Junior sa pagbisita niya sa isang flood control project sa Bulacan, na kung saan nakita niya na ghost project talaga. Uh, fifty-five million pesos ang ibinayad natin sa kontraktor, nabayaran na. Pag-inspect ng Pangulo, wala ni isang trabahong nagawa. At ang sabi lang niya, very angry daw siya. Eh hanggang angry ka na lang ba? Wala nang ibang gagawin? Oh, pakinggan muna natin ang Pangulo bago tayo magbigay ng reaksyon.
Pero ito yung ginagawa nila talagang, well, more than disappointed. I'm, I'm, I'm actually, I'm, I'm getting very angry.
Getting very angry.
What's happening here? Dahil dahil nakaka... Hindi naman. Paano naman?
I'm getting, yung nagsisimula la, <laughs> nagsisimula pa lang siyang magalit. Bakit po, Mister President? It took you three years bago magsimulang magalit. Matagal na pong ginagawa niyan. Problema lang, naniniwala kayo sa mga reports ng inyong mga tauhan na completed na ang flood control project. Kung hindi pa nagka-eleksyon, hindi kayo natauhan, na niloloko lang kayo, mga palpak, mga guni-guni ang mga projects. Eh, pinangmayabang nyo pa sa inyong SONA. Ngayon, ito ngayon, you're still, you're getting, <laughs> di ba? I'm getting very angry. Nagsisimula pa lang. Sobra kasing kabaitan ng presidente. Ito, ituloy natin.
Wala talaga. two hundred twenty meters, fifty-five billion. Completed ang record ng, ng Public Works. Mm-hmm. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes. Sir? Oh. Sir? If, if, you know, if all of these projects
Ah, buntong hininga na lang siya eh. <sighs> Napapabuntong hininga. Hanggang ganun na lang ba? Oh, kung ako ang presidente, pag-usapan natin mamaya anong gagawin ko.
were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang, well, more than disappointed.
Replay natin ha.
I'm, I'm, I'm actually, I'm, I'm getting very angry with what's happening. Nakaka,
I'm getting very angry. Kung ako ang presidente, yung ganyan, napahiya ako nung twenty twenty-four eh. Pinagmayabang ko five thousand five hundred flood control projects, yung pala, guni-guni, palpak karamihan. Ay, sibakin ko na yung aking secretary. Kaya lang, wala kang makita na ano. Uh, so far ah, ang D P W H secretary nandiyan pa rin, ang mga U S E C, except sa isang, ah, ano, ang isang naipabalita lang U S E C na super yaman daw ang tinanggal. Yun lang, isa lang. Mga regional directors, walang natanggal except yung sinabi sa Region four B, may Mimaropa na nirelieve na yung district engineer sa Naujan, Oriental Mindoro, kung saan nagalit si May, uh, Governor Bonz Dolor. Walang sinisibak. Hanggang ngayon, wala pang klaro kung sino ang mag-iimbestiga. Ang Blue Ribbon Committee nagsimula na. Kaya lang mas maganda kung meron ding parallel investigation dito sa part ng Pangulo. Oh, sabi niya, hindi D P W H ang nag-imbestiga. Correct. Eh sino ngayon? Wala pa. Hanggang ganun lang. Uh, tama yon yung namamasyal. Salamat sa mga nagsusumbong. Ito na yung resulta ng isumbong sa Pangulo, kaya napupuntahan. Maganda yun. Kailangan pinaka-the best sana, birahan na independent body mag-imbestiga para may mapanagot. Hindi yung buntong hininga, I'm getting disappointed. Eh, sayang. Uh, magbasa tayo sa mga comments. Hmm. Oh, John Erben, blah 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 blah. Laway lang puhunan. May mas nagawa pa ata ang O V P kahit walang budget. Yun yun. Amanuel, Amahan, if you build an army of one hundred lions and their leader is a dog, <laughs> in any fight, the lions will die like a dog. Grabe <laughs> naman to. But if you build an army of one hundred dogs and their leader is a lion, all dogs will fight as a lion. Oh, leadership ito. Sinasabi, ang kwan natin, parang aso. Mahina. Dapat lion. O di ba tinawag siya na tigre ng norte? Nasaan na yung tigre? Wala eh. Ah, super bait talaga. I still believe yung puso ng Pangulo, gusto niyang tumulong. No, no problem about that. Kaya lang yung leadership style niya, sobra lang mabait.
It's twelve P M. It's lunchtime fam. Eat well.
Hindi naman pwede yung sobra kang bait na ikaw ang pangulo ng uh, hard-headed mga one hundred fifteen million Pilipinos, ang hirap pa <laughs> pasunurin. Ang bait mo pa. Kailangan tigre. Ay nako. Ana Lea Noime, Best Actor of Budget in twenty twenty-five. Ayun. Pinaprobahan niya yung budget eh. Artistel Galendez, dramatic actor lang yan. Hmm. Si Maiko, and the winner is Ilara Imong Lolo, di mo na kami maluloko. Alvin Mapote, te, hasta lang ni sine, I'm getting angry. Diba? I'm getting angry, ganun lang. Ricky Loayon, the boat is sinking, get ready. Best Actor Award goes to, hmm, parang pakitang tao lang. Ate Krani, kamubawi daw, haha, late na oy, Angry Bird. After three years, getting very angry. Ganun lang. Ay, nako. Anyway, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pan tulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Anak ko sa among saging nga lakatan. So karon nakita na gyud nako nga ang among saging nga lakatan namunga na. Kini ang among unang tanom nga lakatan. So kini namunga na, apan hapit namin namo ni mabaligya kining una namo nga tanom nga naa nay bunga. So mao ni ang among saging nga lakatan nga wala sukad ginaabunuhan, apan namunga tungod kay maayo ang yuta dinhi sa amoa. So karon naa mi ikaduha nga tanom nga saging nga lakatan nga ginaabunuhan. So atong bisitahon kay kini wala man ni sukad ginaabunuhan hangtod nga kini namunga. So padayon lang mi ani sa paghinlo. Ug karon mao na ni among saging lakatan nga ikaduha nga mao ni ang among saging nga ginabunuhan. So maayo na gid ang tubo, gawas nga hinlo pod ang among saging nga lakatan ug hapit na pod siya mamunga tungod kay mga tag-as na ug dagko na pod. So mag-abono mi karon niining among saging. Og karon nag-abono mi sa among lakatan nga saging. Og ingon ani namo sa pag-abono, amo gyud tabunan ang punuan sa kape sa pag-abono. Og karon gawas namo sa pag-abono namo sa among lakatan, so niya na pod mi sa among kapihan. So mao na ni siya, gawas sa lakatan nananom pod mi og kape kay kining kape mas mahal kay sa lakatan.
So mao na ni ang itsura sa among kape nga isa na ka bulan. So maayo gyud nga tubo niya. Kini among kape nga seven hundred tanan gyud ingon ani buhi gyud tanan. So makita pud namo nga naa na isa nga sa among kape. Og karon salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video sa YouTube sa padayon sa inyong pagsuporta sa among pagpananom. Ang Ginoo mo'y magapanalangin kaninyo. God bless.